Para mamiss ka niya lagi at pakamahalin. Kumuha ng babasaging jar. So, babasagin dapat. Tapos, kumuha ng picture niya. Isulat sa picture niya ang Abraxas Swar Eklodon. Yan, Abraxas Swar Eklodon. Kumuha rin ng bawang, isang pirasong bawang. Ilagay muna yung unang ihi sa umaga sa garapon. Habang hawak ang picture niya at saka yung bawang, sambitin ng nine times ang orasyon. So, Abraxas Swar Eklodon, Abraxas Swar Eklodon, Abraxas Swar Eklodon, hanggang sa maka nine times kayo. Sunod na sambitin naman ng tatlong beses ang pangalan niya at kahilingan. Halimbawa, Juan Pablo, maaalala at mamimiss mo ako palagi, ako lang ang iyong pakamamahalin at susundin mo mga gusto ko. Juan Pablo, maaalala at mamimiss mo ako lagi, ako lang ang iyong pakamamahalin at susundin mo mga gusto ko. So, three times nyo yan banggitin. Isapuso ang pagsambit ng orasyon at pangalan at kahilingan. I-visualize na namimiss at minamahal ka niya ng labis. Pagkatapos ay ilagay ang picture at bawang sa garapon na may unang ihi sa umaga. So, lagay natin tong picture. Tsaka yung bawang. Tapos takpan. Hawakan ng dalawang palad ang bote at i-manifest na miss na miss ka na niya at di siya mapakali kakaisip sa'yo. So, i-visualize mo, ilagay mo sa isip mo na miss na miss ka na niya at hindi siya mapakali kakaisip sa'yo. Kung ilang minuto nyo kayang i-visualize or i-manifest, gawin nyo. Mas matagal, mas maganda. Mag-concentrate kayo, i-visualize nyo mabuti na namimiss niya kayo at di si siya mapakali kakaisip sa inyo. Itago sa ilalim ng kama. Gabi-gabi bago matulog, alugin hanggang, habang sinasambit ang orasyon nine times at yung pangalan niya at kahilingan ulit three times. Gawin ng tatlong gabi, pagkatapos ay ibaon sa lupa. Pag di pa tumalab, ay ulitin at gawin ng buong pananampalataya at buong damdamin ang ritual. Gawin kahit anong araw at oras. Maraming salamat at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Thank you for watching.